May normal yan. Normal mode yan, ayan. Tuloy mo lang.
Magandang araw sa atin, mga ka-channel. Isa na naman palang kababayan natin ang nagpamalas ng kanyang husay at talento. Nakaimbento pala siya ng isang EROPLANO na nagmula sa isang grasscutter. At dito pala ipinainit niya muna ang makina ng grasscutter na ginawa niyang EROPLANO. Ang EROPLANO palang kanyang ginawa ay kasing haba din ng mismong grasscutter dahil yung katawan pa rin talaga ng grasscutter ang ginawa nilang body ng EROPLANO. At dito nga ay dadalhin na nila sa malawak na area para matestingan na nila yung pagpapalipad nito. Siya pala guys ay si Ronald Rentino na taga Magara, Roxas, Palawan. At talagang ready-ready na sila guys sa unang pagpapalipad nito. At ayan, successful niya ngang napalipad ang kanyang imbensyon. Napakahusay talaga ng mga Pinoy. At mapapansin naman ninyo talaga sa video ay napakataas din talaga ng lipad nito.
Ah, lipad mo ko.
At sa tunog pa lang nga ng EROPLANO ay tunog na talaga ng grasscutter.
Harap pa. Ah, sige.
Na kung hindi ka nakatingin dito ay aakalain mo talaga may naglilinis.
Naka-swing ka na.
Siya nga pala, sa mga nagtatanong kung ano ang trabaho nito ni Kuya Ronald, isa siyang mekaniko sa kanilang bayan.
Ay, hindi ko na nilalamig. Wala, wala pa.
At ito na nga ang bahagi ng paglapag ng kanyang EROPLANO.
Oo, tataas naman. Hop.
At ayon, successful nga ang kanyang unang flight ng kanyang eroplanong grasscutter.
Oo, may ano yan. Talagang may normal yan. Normal mode yan.